Need power. Oy! Oy! I need batteries. Uy! Nana! Yo! Idols, ako nga pala si James Robin at ngayon ay mic check, mic check, mic check, mic check. Andito na yung microphone para malapit sa mga marinig niyo na ako. Maglalaro tayo ngayon ng Slendrina the Forest. Play. Easy. Easy lang. Okay, tingnan nga natin. Baka andito si nanay. I have heard rumors that there's a scary secret in this forest. I must find out what it is. What it is, eh, no? What it is. Okay. Saan tayo pupunta? Ano to? The box is locked. Slenderman ang datingan, ah. Mapa. Nandito tayo sa isang bilog. Ano mga pupunta? Doon muna tayo pumunta sa malapit. Dito. Okay. Ano to? Bahay? Bato. Page. Pages. Pakita ka na. Wala ata ah. Wala nga. Ano yan? Kotse. Bilis, takbo. Uwi na tayo. Hoy! Hoy! Ito yung kakaibang klaseng kotse, di ba? Walang manobela. Wala pang upuan. Sino ang baliw na magmamaneho niyan? Map. Saan tayo? Hoy! Kaliwa. Diretso tayo. Yun. Diretso lang. Parang may nakita ko doon. Ano yun? Narinig niyo yun? Baka si Slender andito. Ayun, ano yun? I think it's a cabin. No. Oh. What is the... Susi! Susi! What is this? There is no fuel in the tank. Oh, I need to find some fuel. What is this? The record player need power to play. Need power. Oi! Oi! I need batteries. Uy! Nana!
Si nanay. Takbo! Mapa. Hanapin mo. Page. Ay, susi. Susi kailangan natin. Uy! Ah! Walang susi dito. Walang susi. Mapa. Takbo! Mapa. Diretso lang. Dire ayun, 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 ayun. Ayun. Bato.
Kasama ko,
Si nanay. Wala na si nanay. Si nanay ba yun? Walang susi dito. Uy, si nanay nga. Papunta na dito. Takbo! Mapa.
nanabang
Takbo! Pasok, sarado pito. Yan, sarado mo yan. Uy! Ano yun? Lobat ako. Hello? <laughs> Ay! Lingon dito sa likod.
Ba't nagkakaroon ng bato ko sa
Lah, di tayo nakita. Bulaga. What? Ano to? Ayun! A fuel! I need to fill the tank. Oh shit. Huwag mo buksan yan. Tara, tara. Sarado. Sarado mo yan. Sarado mo yan. Okay. Silip. Nasaan siya? Wala. <laughs> Okay. Let's go upstairs. And let's see what we got. A code. Uy. Paano ba tatanggal to? Ayun. X. Dito nga. Yan. A code. I don't know what the code. Let's find. Oh! Susi! Ah.
Hello? Susi. Uy! Ayop ka, Slendrina. Oh, what is this? A crowbar? Para saan? Okay, saan tayo pupunta sunod? Dito nga natin ilagay. Yan. Lobat na ako, bilis. Tayo sa likod. Nay. Huwag ka magpaki... Ayun, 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 ayun. Uy! Uy, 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 ano yun? Ito, C R. Pakita kayo. Uy! Ayop ka. Lagi akong nagugulat. Ayun! What the? There's nothing here. Susi. Ayun! Three out of seven! Saan na tayo pupunta? Doon na tayo sa sa last na din na natin napupuntahan. Ilang percent na lang ako? Hala, patay ka dyan. one percent.
Pag
one percent. Parang narinig ko si nanay ah. Ayun. Ito. Second floor. Ayun si nanay! Shit! Ayun si nanay! Pasok! Sarado! Nakita tayo nanay. What is this? You need seven keys to open this cafe.
Wala na naman nangyari.
Nay?
Prepare ko na naman sa kape.
Hoy! Makakakat ba si nanay dito? Open the... Okay. Four out of seven. Tatlo na lang. Hala! Sino nagbukas ng pinto? What is this? Ha! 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 Okay. Two more. Kailangan ko i-fill yung tank para makakuha ko ng isa sa gitna. Saan muna tayo pumunta? Kaliwa. Ayun. May...
Open. Open sesame! Isa na lang. Dun sa may tank. Dun sa may tank. Isa na lang, may ending agad. Ito na ba yun? Ito na. Ito na. Ito na. Fill that tank. Susi. Okay.
Five, three, seven, nine.
Uy! five three seven nine. Ang sabi sa radyo. Saan tayo pupunta? five three seven nine. Saan ba yung may lock? Ayun! Yun sa may passcode. Dun sa may upstairs. Yun, alam ko na. Yung sa pinuntahan natin kanina, yung may code. Wala, nakalimutan ko yung ano. Balik, nakalimutan ko yung code. one percent lumalaban pa. Tagal malobat ah. Uy. Ano ulit?
Five, three, seven, nine.
five three seven nine. Dito ba yon? Dito nga. Close that door. Uy, shit. Pasok muna ako bago. Uy. Tapos saka mo sarado. O, diba? Kaya. Okay. five three seven nine. five three seven eh, nine. Uh! Uh! Uy! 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 Uh! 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 May nakatingin sa atin dito. Hello? Oh! Higante. Patay, may kalaban tayong higante. Ano nang gagawin ko? Ay, pupunta tayo. Kompleto na yung susi. Oy, oy. Paano ba yan? Ending kaagad. Wala nang part two na ito. So, close that door. Let's go upstairs and let's see what we got. What is this? Mama, Papa ni Slendrina? Bagong horror game naman naman ang darating. I think it's best to leave this place now. How? Let's better live. It's better live to this place now. What? What? What happened?
The end. Yo, idols, hanggang doon na lang po muna. Ayun. Na-ending ko na yung Slendrina The Forest. Hintay na naman tayo ng bagong games ni Slendrina. Yun. Ayun yung lalaking yun, si yung Dracula, tatay ni Slendrina. Si Dracu. Sa tingin ko, gagawa sila ng bagong games na ayun naman yung kalaban natin. Ha, hintayin natin yun. Ano kayang pangalan ni Draco? Ha? Bye-bye, idols! Ay, bago yun, syempre, don't forget to like, comment, and subscribe. Share it with your friends, and pakinggan nyo nga pala yung kanta ko, yung Ako Na. Search nyo. Last Flow, Ako Na. Lyric video. Search nyo yun. <laughs> Ayan, trip-trip lang yun, pero pakinggan nyo. Uh, bye-bye! Panoorin nyo rin pala yung mga ano ko, lumang, mga dati kong laro sa Slendrina. Mga na-ending ko, marami na ako na-ending dito. Pa, yun lang talaga. Bye-bye! Next time ulit! Diba, na-miss natin. Hoy! Ano yun? Ano yun? Hello? Hmm. Uncle Break. Tignan natin kung may ano dito libro. Wala! Oh! Oy! Diretso lang. Diretso lang. Biglang liko.